Hala, may relo po. Oh, tingnan nyo. May relo po. Hala, babalik po ako. May kukunin lang po ako saglit. So, ayan po, oh, mga ka-friendship. Ayan, oh, hala, may relo. May relo po akong naano dito. Wow. Swerte natin. Oh, ayan. Wow. Oh. Ano kaya ito? Cottondale, golden egg. I don't know. Ayan, oh. May mga makeup. Ayan pa dito. May makeup and then may cookies. Chocolate. Ayan. So, hala, ang dami nilang tinapon ng mga makeup. Ayan po. Oh. Wow. Ayan. Kalkalin natin dito. Ayan, oh. May foundation. Ay, ano pa, liquid foundation. Makeup ang tapon. May ano pa dito, oh, makeup. Ay. Ay, baka maano ito. Sobrang lakas ng hangin. So, hinahawakan ko po siya. Ayan. Ayan po. Parang wala na po. So, ako'y aalis na dito. So, ayan, may tinapon po silang mga chips. So, ayan. May mga tinapon. So, ayan.
Kailangan ko ng ladder. Oh, may chips. So, ayan, kunin natin yung mga chips dito. Medyo parang nahirapan ako. Yes, ayan. So, meron. Hindi ko na makuha yung pinaka, ano. So, ayan po. Parang wala na pong laman. Tignan po natin dito. So, ayan po, oh, mga chips. Ayan po, mga chips po. Daming chips. Ayan, alis na po ako mga ka-friendships. Bye. Oh. Oh, ayan po. Ayan, may tinapon po sila dito ng mga salami, oh. Ayan po, oh, mga ka-friendships. Oh, ang dami po nilang tapon ngayon. Pero hindi na po maganda yung ano, oh, yung ibang pagkain. Ayan. Oh, yung mais. May ano pa, oh, cauliflower. May mga apple. Hala. Tingnan nyo. Wow. Ayan, oh. Tapos ito naman. Tingnan natin. Na ano na siya. May ano po dito. Wow. Daming sinayang. O, ano kaya yun? Daming sinayang po nila mga ka-friendships. Tingnan niyo po, oh, yung mga pagkain. Hala, dami nilang tinapon.
Ayan pa, oh. Ang dami po tinapon ng store. Red pepper tomato. Wow. Ayan, oh, ang dami. Maria Josep. Ang daming tapon. Ang daming nasayang na mga pagkain. Ayan po. Oh. May green beans. Ayan po, oh. Ayan po mga ka-friendship. So, hindi ko alam kung ano yung madala natin. Mukhang ano po siya. Hindi ko alam. Dami po. Ay, may ano doon. May apple. Pwede ko kunin yung apple. Yung ibang ano. Ayan. Tingnan, babalik po ako. Ayan, oh. Definitely, makakain pa po yung iba. Sus, Ginoo ko, nag-aaksaya talaga ng pagkain yung store, oh. May mga grapes dito. Ayan. Kunin lang natin yung okay pa po, mga ka-friendships. So, ito, okay pa. Ito. Ayan, kasi malamig po. Malamig pa naman po mga ka-friendship. So, pwedeng pwede. Ayan oh, yung broccoli. Kukunin ko yung broccoli kasi okay pa oh. Ayan oh, ito okay pa po. Kukunin ko po yung pwede pang makain. Yung avocado, kukunin ko. Itong ano, apple, kukunin ko din. Ayan pa oh, organic. Sayang. Ang dami. Sus, Ginoo ko. Ang daming tinapon. Dito naman. Ano kaya yung tapon nila dito? Uy, may bar. Ayan oh. Kunin ko yan. Ayan po oh. Kukunin ko to. Yung pickle, hindi ko alam. Hindi ko na siguro yan kukunin. Ito. Tingnan natin yung ang dami talaga nilang tinapon. Ayan yung iba hindi na maganda. Oh gosh, ang dami. Ayan pa oh. Ay, paano ko to?
Hindi ko alam. Ilagay na lang natin ito dito. Ang dami talaga, oh, mga grapes. Ayan po, pero hindi na po maganda yung mga grapes. Nag-iba na po yung kulay ng mga grapes, mga ka-friendships. Kung nakikita nyo dito. So, hindi ko na kukunin yung mga grapes. Sus, ang daming mga ano, oh, gulay. Mga mushrooms. Nandun pa, Ginoo ko. Uy, ang dami. Ang dami talaga. Uy, Ginoo ko, unsaon man nako ni. So, yung mga mushroom, yung iba, okay pa naman yung mga mushroom, mga ka-friendships. Pero kukuha lang po ako ng konti. Meron pa doon, oh, puti na mushroom. Oh. Ayan, may yogurt. Malamig pa, so kukunin ko ito. So, sayang yung mga pagkain. Sayang na sayang. Ayan, oh, doon pa, oh. Pero hindi na ako pupunta. Hindi na po ako lulusob. So, ito, kukunin ko. Kunin ko to. Ayan. Ayan, ang daming sinayang na mga pagkain pero hindi ko na po kukunin yung iba. Ay, nako. Napakasayang. Yung green beans, pwede pa yung green beans. So, kuha lang ako ng konti. Ayan, so, okay po mga ka-friendships, ito lang yung kukunin ko dito. So, ako'y aalis na po. Ayan, sayang yung iba, no? Ay, magano tayo kasi wala akong paglagyan. Ano natin to? Gamitin natin to. Wala kasi akong paglagyan. Ayan. Tapos, yung mushroom, kuha lang tayo ng mushroom. Konti. Okay pa naman yung mga mushroom. At saka, ayan, napaka-fresh pa po ng mga mushroom. And then, may mga puti na white mushrooms dito, oh. So, kukuha din ako konti. So, kukuha lang ako konti. So, ayan po. Yan lang po mga ka-friendships. Ako'y aalis na po dito.
So, ayan, ilagay natin yung iba dito. Ayan, ah. Tapos may apple. Ayan. Tapos, ayan pa. Tapos may grapes. Kunin ko yung grapes. Okay pa yung grapes. So, ako'y alis na po dito mga ka-friendship. So, see you guys when I get home. Paalam. Hello, hello po mga ka-friendships. Magandang buhay po sa lahat. So, kakauwi ko lang po ng bahay. Galing po tayo kay Mr. Bean at ito na po yung mga naharbat natin ngayon. So, ayan po, may mga organic roasted red pepper and tomato soup po tayong nakuha dito. So, parang dalawa or tatlo ata yung nakuha ko. And then, may broccoli po tayo dito nakuha. Napaka-fresh pa po ng broccoli. So, pwede-pwede po natin itong lutuin. And then, may mga grapes. Ayan oh, maganda pa po yung grapes. So, kaya kinuha ko po siya. And then, dito may mga apples. So, maganda pa po yung apples, mga ka-friendships. Kinuha ko rin siya. And then, may bar tayong nakuha dito, oh. So, ayan po, oh, napaka November 8, November 12 pa po yung expiration date niya. Ayan po mga ka-friendship. So, pwedeng pwede po ipadala. And then, ayan, ito naman is yogurt. So, nasa box pa. So, pwedeng pwede pa po ito mga ka-friendships. So, ayan oh. And then, may nakuha tayong organic avocado. And then, nagkuha na rin po ako ng mga mushrooms kasi yung mushrooms po ay napaka-fresh po at pwedeng-pwede pa po natin itong lutuin at kainin. So, ayan oh. Ayan, hindi ko kinuha lahat, no? Kumuha lang po ako ayon sa aking pangangailangan. So, at saka sa mabibigyan din. Ayan. <laughs> Hindi man siya madami pero at least may nakuha po tayo. Ayan, so may green beans at saka may blackberries po, oh. Ayan. Nakuha natin. Napaka-fresh po, oh. Tingnan nyo po. Ayan, sa loob. Nag-ano po ako ng gloves kasi naubusan ako. Ayan, so huhugasin natin ito. Pag ano natin sa loob ng bahay. Ayan pa. Ayan, dalawa yung nakuha natin. Tatlo pala yung nakuha natin na ganito. So, ayan. So, sa kabilang ano naman, dumpster, may mga chips tayong nakuha. Ayan po mga ka-friendships. Nag-uumapaw yung mga chips. Oh, corn chips. Ayan, meron pa dito, oh. Oh, saan ka pa?
Tapon yung store ng mga chips. Ang dami. Isang box po ito. Ayan. Andito pa. Andito pa po, mga ka-friendship. So, ayan, hindi ko na anuhin. So, andito po. Andito pa. So, dami din. And then, yung unang dumpster na pinuntahan ko is mga makeup po yung nakuha. At saka, napakaswerte ko po kasi nakakuha po ako ng smartwatch. Ayan po, oh, mga ka-friendships. Napakaswerte ko po. Ayan, oh. Grabe, nagtapon sila ng ano, oh, smartwatch. Mahal kaya ito. So, hindi ko alam magkano, pero mahal po. Ayan, napatay yung ilaw. So, ayan. And then, may, hindi ko alam ano to, parang air fit na ano, large cushion. So, hindi ko alam. And then, ito naman para po sa mga kababaihan kung gusto nyong i-enhance ang mga hinaharap nyo. So, ayan po, ito ang gagamitin. <laughs> So, may nakuha po tayong, hindi ko alam ano to, pero titingnan natin. May mga, ay, mga lipstick pala, oh, liquid lipstick. Ayan, nakasealed pa po talaga, mga ka-friendships. So, tingnan nyo po, oh, nakasealed pa talaga. Tinapon po ng store. Hindi ko alam bakit tinapon nila. Pero, ayan, oh, nakakuha tayo ng anim. Anim po dito. Tapos, may liquid foundation. Ayan, nakasealed pa din, oh. So, magagamit po natin ito at ipamimigay natin. And then, may mga bar. Ayan, nakuha din. Dalawa <laughs> lang. So, ayan po. Ito po yung harbatan natin kay Mr. Bean. So, at least medyo madami-dami po yung nakuha natin konti, mga ka-friendships. Hindi ko po, dito po sa mga ano, sa mga produce, hindi ko po makuha lahat kasi yung iba po ay hindi na maganda. So, old na po yung tapon yung iba. So, yung pwedeng-pwede pa natin lutuin or kainin or ipamigay yung kinuha ko lang po, mga friendship. So, ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong panunood ng aking dumpster diving adventures. Maraming salamat po sa inyong mga suporta, mga ka-friendships. And kung gusto nyo po yung aking video, ayan po, pakibigyan po ako ng likes, mag-comment po kayo at i-share po ang ating video for today. So, ayan po, sa hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Lowela Mula Tempel. Ayan, at mag-follow din po kayo sa aking Facebook page, Lowela Mula Tempel. Ayan lang po, maraming salamat. God bless, ingat po kayo lahat, and always remember, be kind to one another. So, see you guys sa ating next dive. Paalam!